Good morning, no, Municipality of Cauayan. Ari kita diri subong sa merkado, no, sa uh, Municipality of Cauayan. Shout out sa eighty-nine point five uh, F M uh, Sanyog uh, Radio Station. Alright. So ari kita diri subong mangita kita sa mga tricycle driver nga aton pamangkuton about sa Cauayan. So let's go.
Hindi mo maintindihan kung ba't ikaw ang napapagtripan.
Welcome to PapaErn T V.
So, mga kasanyog, ari kita subong sa merkado sang Cauayan ko po naton si uh, Kasanyog Alvin. So may nasiplatan kami naman siplatan kami nga duha ni Kasanyog Alvin, no, nga pamangkuton namon. Lantaw takon okay ni si Manong. Games kami, may pa-games.
eighty-nine point five, yes, ang eighty-nine point five ah. May pamangkot kami, masabat mo. Masabat mo si si driver ikaw?
Oh.
Masabat mo, ah, may one fifty ka nga baton.
Oh, may one fifty ka.
Hindi sa pagtudluan, ay, hindi sa pagtudluan.
Libre na pang gasolina na. Wow. Oh. Simple lang ni, gatambay ka lang, may one fifty ka na.
Wow.
Oh, una nga pamangkot ni Kasanyog Alvin.
Ano ta na si ano? Si Pastor.
Taga ni boss.
Ryan Agravante.
Oh, Ryan Agravante. Taga din ka, boss?
Gilungan.
Sige, are makoto ko sanay. Ah, uh, saro, saro.
Oh.
Ah, sino gani ngalan, sir?
Ryan Agravante.
Ryan Agravante, aga biyahe sa anong nga ruta?
Didi. Cauayan Dancalan.
O, gabi ang uh, unang uh, pamangkot para sa duha ka litro nga nga gasolina. Ano ang uh, full name sang uh, mayor sang Cauayan?
John Ray Dibas Tabuara.
Liwat?
Dibas Tabuara. John Ray Dibas Tabuara.
John Ray?
Alright.
Accepted to, Pastor? Yes, uh, congratulations. Sige, correct ang answer, correct.
Oh, insakto ha ang uh, complete name sang uh, Mayor sang Cauayan, no, John Ray Dadibas.
Guys, di ba?
Dibas. Tabuara. Ang one fifty. Piyo na ang one fifty. <laughs> Oh! So ano man ba, boss?
Ah, salamat gid. May duwa na ko kalitro ang gasolina. <laughs> May pa ko koleksyon.
Aba, <laughs> gabi gid ang kalipay ni boss, no. So salamat gid, boss, salamat gid nga madamo.
Salamat man, salamat.
Kaya pamangkutan na yung ngalan ni Manong nga. Ngalan ta gani, nong?
Junior Dumasig,
Taga din ka, nong?
taga Basak.
Basak. Okay. Nong, mayong aga di PapaErn T V gali ka po si uh, Kasanyog Alvin, no. Oh, so man si Pastor aton sa main station namon, oh. So may gamay lang may pamangkot sa imo, nong. Ah, kabalo ko masabat mo gid ninong. No, ano pamangkot apang?
Ah, ang pamangkot, ano ang full name or ang kumpleto nga ngalan sang aton Vice Mayor sang Cauayan?
Analisa Jing Soriano Tabuara.
Liwat, liwat, sulita daw, sulit.
Jing Soriano Tabuara.
Nga selebrasyon, ang pinakadako nga selebrasyon nga ginahiwat diri sa Cauayan kada Enero?
Lubay-lubay sa Cauayan.
Oh, lubay.
Oh, lubay-lubay, festival sa Cauayan.
Correct.
Wow. <laughs> Puro kasabat ni Manong. Sa simple nga pamangkot.
Yes, uh, duha ka litro, one fifty na naman.
May one fifty ka na.
May one fifty naman po, baka gali ano ne?
Diin ka pa na mangita. Bahala ka kung ano man ang one fifty no, kay imo na.
Yes, ano sir ang mahambal mo?
Thank you sa nag-sponsor sini sa eighty-nine point five.
Yes, sa eighty-nine point five.
Thank you.
Yes, ang pamangkot. Sa five ka barangay sang Cauayan, nahatag ka lang sang pulo ka bilog. Ano ini?
Una, Mambugsay, Ilongan, Piling, Poblacion, Mantulong, Isyo, Tuyong, Masaling, Kaliling, Linaon, Inayawan, Kulata, Bibiag, ah, Dasak, ah, Yaw-Yaw, ah, Pulo-Pulo, ah, Tampak, Tugya, ah, Kamidangan.
Oh, damo-damo. Oh, kadamo. Daw masaulo tanan ni Manong ang tanan niya barangay ni.
Sobra lagi.
Oh, sobra na.
<laughs>
So, gabi sa ulo gali ni Manong. Abi na mo makuha mo lang pulo nong.
Eh,
Ano bro, pulo lang ato ginapangayo.
So, ulado ang uh,
Sige.
mas ah, okay lang nga mag may magsobra kay kung ang series.
twenty-five ka barangay gali. No?
Salakdan, sura, kag yaw.
Oh, na kuan ni Manong ang mga lugar, no?
Eh, kay kita mo ni series mga pratan may receipt pa na kuha.
Oh, Roger, oh. Ang Nara gani nadala pa, ang Nara is uh, Kamalandaan.
So nalalaya pa tanan, no? Oh, so grabe, no? So ma
Oh, Roger, congratulations, sir.
Welcome. Thank you, thank you, thank you.
makabaton si Manong, congratulations ang two hundred pesos. Ano
Yes, uh,
Well, thank you, thank you.
mambal Manong?
sir, anong mambal natin?
Ah, salamat po sa inyo lagi tawag mo ko pag last naman kay Chelsea. Okay.
Roger, sige sir. ah. Thank you, thank you, and congratulations.
So amo to, no, nga amon nga mga nakitaan diri, no, kag nakabaton sang grasya sa sini nga aga sa simple lamang namon nga palamangkotanon.
Sige, kuhin kami da. Ah, madamo salamat.